Ngayong araw nga ay pupunta kami Bicol at kami nag-aasikaso ng aming mga dadalhin doon, mga panghanda-handa ba. Sabi ko nga ay konti lang ang daling manok at para pag-uwi namin at may luluto. Ayan, mga tumutulong sa amin dahil maraming manok ang aming lilinisan. At ayan nga, oh, nagmamadali na nga kami at mapupuyat kami at aalis din kami mamayang alas 2 ng umaga. Okay, alas 9 na niyan. Paspas na nga kami sa paglilinis, ganyan, pag-aasikaso ng mga gamit, mga dadalhin, baka may maiwan na naman, ganyan. At ayun nga, ngulngul nga nangungulngul nga nangulngul nga aring natulong at ang baho daw. At ari nga, alas 2 na, taalis na nga kami. Ayan nga, tatlong sasakyan kami. At natagalan daw doon at traffic daw. Traffic daw alas 2. Ewan ko kung anong, baka naliligaw ang mga yan. At aray na, paalis na nga kami. At ayan, akala ko eh, dalawang sasakyan lang pero tatlong sasakyan pala kami at napakadami nga namin. At aray na nga, nagbibiyahe na nga kami. At napakainit talaga at napakahaba talaga. Kailangan mahabang pasyensya at nagutom na nga kami. Nagutom na nga ako at kumain na nga ako nitong footlong dahil yan na muna at baka wala tayong panggas. At ito na nga, nandito na tayo sa Bitukang Manok, ya. Dahil nakatatlong balik na ako dito sa ano, papuntang Bitukang Manok. Tatlong beses na ako nakadaan dito at nakapunta dahil nakailang balik na naman ako dyan. So, ayan nga, napakahaba talaga ng biyahe, Diyos ko. Napakahaba at kailangan mo talaga mahabang, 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 mahabang pasyensya. Kasi ang haba ng daan ng Bitukang Manok na are. Diyos ko, at ari na nga, oh, may padagat-dagat pa dito. Ako'y naririndi at ako'y gusto ko na maglangoy. Ako'y init na init na din sa ating pagbibiyaheng are. At nagpunta na nga kami din sa sukatan ng damit at baka mamaya ay maluwag, masikip. O, ayan na nga, nagsukat na nga ako. Medyo masikip-sikip pa nga ang damit kong are. Sabi ko, eh, hindi muna ako kakain bukas para magkasya ang damit kong are. Eh, sabi ko, eh, patastasan mo muna na kahit papaano, eh, ako'y makahinga-hinga naman din sa damit na are. At sikip na sikip na. At ayan na nga, sabi daw ng bride, eh, malaki daw ang aking dede, eh, mas malaki naman ang kanya. Joke lang po. So, thank you nga pala kasi inimbita mo kami dito sa iyong kasal at ginawa mo po kami abay mag-asawa. Ayan, ang payat-payat ko nga pero sikip pa rin talaga yung aking gown na iyan. Akala ko nga ari iuuwi na ang gown na ari at mga sinukat namin akala ko amin na lang. At ari na nga eh, uuwi na nga kami, nandito na kami sa Daet. Pupunta na tayo dun sa simbahan. Titignan natin yung simbahan. Ayan nga. Nagpunta na nga kami dito sa may venue. Nag-aayos-ayos na sila mga upuan, mga dapat ayusin ng mga ilaw-ilaw, yung mga tao, kung sa paano ba isa-set up. Ayan na nga at may pagpispis ka pang nalalaman. Medyo nag-uumpo ka na nga dito. Ayan na nga at kinagabihan. May pasayaw pala din eh.
Ayan, ang mag-asawa, oh. Nakaipon iyan, nakadami yung mag-asawang iyan. Ganun rin pala ang sayawan sa probinsya, may sayawan pala sa probinsya. Ako'y tuwang-tuwa nga at first time ko nga makatala ng ganun rin kasal na may sayawan. Ako nga'y tuwang-tuwa din at ako'y napasabit din ng 500 dahil ayan, sinabit ko na nga sa side ng aking asawa, si Jason. Nawa eh, kayo ay humayot magparami. Ay tunay nga namang alam kong dream ng isang babae ang magpakasal, ikasal. Ayan na nga, tagsawi na nga din ng mga senyor. Nakaw ang mga senyor na ari. Eh talaga naman naindak na magaling eh. Ako nga napapasayo din sa upuan ay bantay ko ang aking anak eh. Hinayaan ko muna sila na sumayaw na sumayaw na sumayaw. Ako nga tuwang-tuwa din eh. Talaga namang kahit matanda at bata eh, mapapagiling ka talaga kahit ang mga bata din ay nagsisiyawan nga eh. Nagsasayaw-sayaw at kikindi-kindi nagcha-cha-cha-cha eh. Talaga namang ako'y tuwang-tuwa nga din eh. Aba, ang handa din eh, pinakain lang din eh, dinuguan. Eh, sabi ko, wala kang abay, wala kang kaldereta. At ako'y parang naglalawis sa kaldereta, eh, wala pala, bukas pa daw ihanda, dapat ihanda. Ayan, dahil, ayan nga, nagsayawan nga din ang magkapatid ng aking asawa at ang kapatid niya. O, ayan o, nagsayaw-sayaw, o, mga lasing na ang mga yan. Ako nga'y tuwang-tuwa dahil minsan nga lang mabuo at magkita ang mga magkakapatid at magkakaanak. At parang nangara kami din nag-reunion at nagkita-kita na naman ang mga side ng at magkakapatid, ganyan. Sa ganitong eksena, ako nga'y tuwang-tuwa dahil nabubuo kahit paano. Ayan nga, may paganre. Ang picture, ay naging video. At ari nga, kahit paano kayo sumayaw ng sumayaw din eh. Ako nga'y tuwang-tuwa. Okay, push mo yan, te. Push mo yan, te. Minsan nga, once in a year lang na ito mangyayari. Yan, kaya ako'y sumayaw kahit pa paano, kahit hindi naman magaling sumayaw. Eh, wala naman. Ang galing ah, oh.
Ngayong araw tayo ay aabay. Ayan. Medyo makapal-kapal ang ating blush and. Taray, blush and. Okay, ayan. Kakain tayo naman, makakatikim na naman tayo ng makakapal na gayat. Nandito tayo sa Daet, Bicol Daet, Camarines Norte. Okay? Lalapang tayo.
At ngayong umaga nga ay kami pupunta din sa simbahan at kami aabay na. Okay, kasama ko ang aking anak. At tara nga, pumila na nga kami at magsisimula na nga seremonya. Ayan. Sabi ko nga tayo dumaan muna doon sa venue at tayo kakain muna. At ako'y nagugutom na. Ay, mamaya na raw eh. So, ayan na nga. Ayan, naglakad na ang bride. Medyo siguro sobrang saya niyan. Sobrang saya kasi minsan lang mangyari to sa isang babae. Hindi mo na ito mauulit pa kaya you deserve. Kaya bilang mag-aasawa ay tugunan mo ang dapat tugunan pag ika'y nag-asawa. Yan. Hindi mo yan isusuka, hindi mo yan iluluwa na parang kanin na mainit. Okay?
Kapag nag-asawa ka, hindi ka magluloko. Bawal na yun. Dahil kasal na, pwede ka na kaya kasuhan. Depende kung hindi ka magpapakasal, pwede ka magloko. Ay pag may papel ng ganito at ikikinasal, bawal ka magtanga-tangahan. Okay, naintindihan mo? Bawal ka magtanga-tangahan. Okay? Ako nga din ay patayo-tayo na ako nagugutom na at wala akong mabilhan tindahan. Eh sabi ko nga din ay ako'y nagugutom na kahit papaano gusto kong kumain at ako'y nagugutom na nga at ari na nga tag picture-picture na nga kami, binilis na nga namin. Ayan, mga boys and girls sa picture-picture. Akala ko nga eh, syempre, may anak na kami, may asawa na ako. Akala ko hindi na ako makakaabay pero kahit papaano nakabay pa rin ako. Maraming salamat sa pag-invite. Thank you for watching!